<laughs> Lagi palit na ini palit. Ala, mahog ang susi naman. Ha? Ano daw dia?
Ay, nagkuha ah. Di man nimo na isibog ng kuan kana yang yang kuan oh. Tension bar. Kaon to speaker no.
Kang kang bolt dia.
Unya mo usap pa mo.
Muna. Kung nag-inom, kung nag-inom mo dito, di ayahay kayong kuan ninyo shot.
Kung nato ni ulan di ang pud mi nagkabuang.
<laughs> Si kabayo. Isipan sa kabayo. <laughs> Tanawa.
Bata pong layuan mo. Ato ipaduol para klarong naong. Mm, ngisi dayon.
Oh, daghan ta daghan.
Ah. Dai tanaw, dai tanaw. Ah.
Bantay bitaw na Facebook ha unya.
Atay. Atay ni style ni mo to ikaw ra may nakuhaan ni ko pod.
Di na ka. Ah, kada ko gaw. <laughs> Sige, click. Okay, usab lang usab Manila usab.
Pilom bro kong motor.
Oh.
Ah. <laughs> Hindi orang motor. Kaya na kayo, kaya na kayo. Kaya na kayo.
Ano gayo?
Na, oh.
Ano tapok?
Fake ni. Drita, drita. Tanaw dre. Oh.
Ah. <laughs> Tika.
Ah. <laughs> Si Tani. Oh.
Mana mana? Click mo.
Wala wala pa na ako nag-click na.